Okay, shout out sa taga
Kapatuanon.
Kabutuanon. Ayo mga kamaster, ayan, nag-ihaw tayo ng pusit mga kamaster. Isang pirasong pusit para sa ating mukbang mamaya. Ayan. Nabili ko lang yan mga kamaster ay uh, seventy pesos sa Nasipit Public Market. Nilagyan ko lang siya ng sibuyas, asin sa tiyan niya. Yun na yun, katalo na. Pang mahirap lang ba mga kamaster. At dito naman kasama ko yung aking kamukbangers. Ayan o, si Boss Dodong. Shout out Boss Dodong.
Sausat Bostolong.
Okay, shout out sa taga
Kapatuanon.
Kabutuanon. Ayan. Ayan si Boss Dodong yung tropa natin mga ka-idol. Ayan, dito oh. Ayan oh. Yumi yan mamaya. Mukbangers. Mukbang kami ni Boss Dodong. Malaking pusit yan mga kamaster. Ayan, malaking pusit. Tingnan natin kung anong lasa. Kasi nakikita ko lang ito sa mga mukbangers na content creator. Pero maramihan to yun sa kanila. Pang mayaman yun. Sa atin pang mahirap lang. Yan oh.
Kinabangan. Sausat Kamagong. Hey! Bang kami.
Yan na mga kamaster. Mabango na. Mabango na siya, mabango. Ano dong? Anong naamoy mo? Bango? Ha? Ayan mga kamaster, baliktarin natin mga kamaster. Kasi medyo napagod na. Yan yung galamay niya oh. Yung mata, hindi natin tinanggalan ng mata, diretso na. Kumbaga pang mahirap to na mukbang mga kamaster, pang mahirap lang. Kasi di natin afford yung malakihan, maramihan. Kaya dito lang tayo. Kasama ko lang naman dito si Boss Dudong eh. Si Boss Dudong ito, shout out again.
Sausat Kagen.
Okay, sige. Yan si Boss Dudong, mukbangers yan. Yan oh, si Gwapo. Mm, oh. Ayan oh, hindi na makapaghintay si Boss Dudong. Nagtulo-tulo na daw. Ayan. Sayaw. Tang, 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 tang. Diba? Grabe si Boss Dudong, ang mukbangers nating partner. Ayan oh, mga ka-idol, ayun. Ang bango na oh, ang bango. Simple lang pero mabango. Ayan oh. Bango, bango, bango. Ayan, baliktarin na ulit natin mga kamaster para siguraduhin talaga nating lutong-luto itong ating inihaw na pusit.
Matagal kasi akong hindi na nakakain ito mga ka-idol. Kaya sinubo ko yung pangmahirap lang na mukbang. Yan. Sabi nila palutuin daw talaga kasi pag hindi luto, hindi masarap. Siyempre pag hindi luto, para kilawin yun. Buti kinilaw mo na lang, di ba? Kailangan natin lutuin. Bango na. Yan. Dito mga kamaster, hininaan na ang apoy. Kaya inuna natin, dinahan-dahan na natin kasi luto na. Ayan. Medyo paano na lang yan, pain-in. At dito, natanggal na yung ulo. Hiniwalay na sa katawan. Kasi luto na. Ayan, pero lutuin pa rin natin ang maigi yan para masarap talaga. At dito mga kamaster, binaba na natin dahil medyo mahina na yung apoy. Hindi na niya maabot sa dito yung ano, kaya binaba na natin yung pusit natin. Para talagang lutong-luto mga kamaster, para masarap talaga yung mukbang namin. Yan lang mga master. Oh, ho, ho. Okay guys. Mukbang kami ni Boss Dodong guys.
Okay guys.
Magdasal muna kami bago kami mukbang. Okay guys, ayan na, mukbang kami guys. Pusit yung mumukbangin namin, no? Isang pirasong pusit yung inihaw natin. Ayan no. Meron kaming saging dito, saka kanin. Okay na. Mukbang.
Ayan guys, oh.
Yan guys, oh, ang ilalim oh. Boss Dodong lang guys. Shout out Kamagong.
Shoutout ka magang.
Hmm.
Ayan guys, oh.
Yan. Yan guys, oh. Galing na ni Boss Dodong. Yan guys, oh. Mag guys. Hmm. Sarap guys.
Ang sarap guys.
Na. Pakita doon. Boss Boss Dodong lang sa kalam.
Mata.
Hmm. <laughs> No.
Kalang lang mata.
Lami ang mata.
Dalawa lang.
Hello? Hmm. Shout out Kamagong. Hmm.
Hmm. Sarap. Come on. <laughs> Kaya? Hmm? Hindi mo oh. Mamok oh. Hmm. Gaway, gaway. Yan yun. Hmm. Kaon mo?
Di man may mukaon. Ang kakol. Di man mukaon. Dili ko siya mukaon kay Muslim man siya.
<laughs> Ano ka dong?
Malang Kalang, kalang daw.
Ha? Kalang?
Kalang ba?
Na, surrender na sa Boss Dodong. Yan na sila. Ay, sige, tindog. Hmm, sarap. Nah.
Kain daw mga dol.
Hmm. Mga idol, kain.
Ah.
Kamagong.
Umagong. Paukot pa mama mama.
Hmm. Habib.
Habib.
Hmm. Ah. Dudong, ano dong? Ah. Surrender ka na?
Diba? Tubig na.
Sarap. <laughs> Yun na. Tapos na yung mukbang. Talo si Boss Dudong, mahina. Ngayon ang laro lang.
Ngayon ang lila lang, lila lang.
Hmm.
Lila lang, lila, lila. Nakakaw na ka na.
Talo na tayo. Dudong. Ha, ha, ha.